Sa mundo ng politika sa Pilipinas, hindi lang kapangyarihan ang usapan kundi pati na rin ang kayamanan. Hindi na lingid sa kaalaman ng marami na ang ilang politiko ay may malaking ari-arian at negosyo na lalo pang lumalaki habang sila ay nasa serbisyo. Ngunit sino nga ba ang mga pinakamayamang politiko sa bansa ngayong 2025? Gaano kalaki ang kanilang yaman at saan ito nagmula? Samahan ninyo akong tuklasin ang listahan ng 15 pinakamayayamang politiko sa Pilipinas ngayong taon.
Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po.
Number 15, Lucy Torres Gomez, 49 taong gulang. Bago pumasok sa politika, siya ay isang kilalang artista. Taong 2010, nang siya ay mahalal bilang congresswoman ng ikaapat na distrito ng Leyte, kung saan siya nagsilbi ng tatlong termino. Sa kasalukuyan, siya ang mayor ng Ormoc City. Kasama ng kanyang asawang si Richard Gomez, nagmamay-ari sila ng isang bahay sa Forbes Park na may halagang hindi bababa sa 333 milyong piso. Ang kanyang net worth batay sa kanyang pinakabagong SALN or Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ay nagpapakita ng kanyang malaking yaman. Number 14, Juan Pablo Rimpy Bondoc, 55 taong gulang. Taong 1998 nang magsimula siya sa politika bilang congressman ng ikaapat na distrito ng Pampanga. Sa loob ng limang termino, pinamunuan niya ang distrito hanggang sa pagtatapos ng kanyang panunungkulan noong 2022. Sa ngayon, naitala ang kanyang net worth na umaabot sa 442.7 milyong piso ayon sa kanyang pinakabagong SALN.
Number 13, Bongbong Marcos, 67 taong gulang. Bata pa lamang ay nasa politika na si BBM, nagsimula bilang Vice Governor ng Ilocos Norte noong siya ay 23 taong gulang. Matapos ang isang termino, naging gobernador siya ng tatlong termino at kalaunan ay naging congressman ng ikalawang distrito ng Ilocos Norte sa loob ng dalawang termino. Noong 2010, naging senador siya at nagsilbi hanggang 2016. Bagamat natalo sa halalan bilang vice-presidente noong 2016, nagwagi naman siya sa pagkapangulo noong 2022. Ayon sa kanyang pinakahuling SALN, umabot sa 7 milyong piso ang kanyang net worth na mas mababa kumpara sa iba sa listahang ito. Hindi kaya ito ay dahil sa mga ari-arian na hindi na ipapakita sa SALN?
Number 12, Martin Romualdez, 61 taong gulang. Pumasok siya sa politika noong 2007 nang manalo bilang congressman ng 1st District ng Leyte. Mula noon, patuloy siyang naging makapangyarihang personalidad sa politika.
Sa kasalukuyan, siya ay itinuturing na isa sa pinakamayamang mambabatas sa bansa na kasalukuyang nasa kanyang ikalimang termino bilang congressman at nagsisilbing speaker ng House of Representatives. Bago marating ang kanyang kasalukuyang posisyon, sumubok siyang tumakbo bilang senador noong 2016 ngunit nabigo. Maliban sa pagiging politiko, isa rin siyang negosyante at may-ari ng ilang media outlets tulad ng People's Journal, People's Tonight at Manila Standard. Bukod pa rito, may malalaking investments siya sa sektor ng pagmimina, banking at construction. Ayon sa kanyang pinakahuling SALN, umabot sa 474 milyong piso ang kanyang net worth. Number 11. Yedda Marie Romualdez, 15 taong gulang. Isang registered nurse at dating beauty queen, siya ang kinatawan ng Pilipinas sa Miss International sa Japan noong 1996. Asawa siya ng kasalukuyang Speaker of the House of Representatives na si Martin Romualdez. Pumasok siya sa politika at nanalo bilang congresswoman ng 1st District ng Leyte noong 2016, kung saan nagsilbi siya ng isang termino. Sa kasalukuyan, siya ay bahagi ng House of Representatives bilang kinatawan ng Tingog Party List. Batay sa kanyang pinakahuling SALN, may net worth siyang 488 milyong piso. Number 10. Vilma Santos, 70 taong gulang. Isang dating sikat na aktres na kalaunan ay naging politiko, si Vilma Santos ang kauna-unahang babaeng mayor ng Lipa City, Batangas noong 1998. Nagsilbi siya ng tatlong termino bago maging gobernador ng Batangas noong 2007, kung saan siya rin ang kauna-unahang babaeng gobernador ng lalawigan. Matapos ang kanyang panunungkulan bilang gobernador, tumakbo siya bilang congresswoman ng ika-6 na distrito ng Batangas at nagsilbi ng dalawang termino mula 2019. Asawa siya ng veteranong politiko at dating senador na si Ralph Recto. Ayon sa kanyang pinakahuling SALN, mayroon siyang net worth na 5.67 milyong piso. Number 9. Ralph Recto, 16 taong gulang. Nagmula siya sa isang kilalang pamilya ng mga politiko at kasalukuyang nagsisilbi bilang Secretary ng Department of Finance sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Pumasok siya sa politika noong 1992 nang manalo bilang congressman ng ika-4 na distrito ng Batangas, kung saan siya nagsilbi ng tatlong termino. Noong 2001, nahalal siya bilang senador at nagsilbi ng tatlong magkakasunod na termino na may kabuuang 30 taon sa Senado. Bukod sa pagiging mambabatas, naging bahagi rin siya ng ehekutibo nang italaga siya bilang Secretary ng National Economic and Development Authority noong 2008 hanggang 2009 sa ilalim ng administrasyong dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo.
Sa kanyang mahabang panahon sa politika at pamahalaan, hindi nakapagtataka na lumago ang kanyang yaman. Ayon sa kanyang pinakahuling SALN, mayroon siyang net worth na 558.1 milyong piso. Number 8, Virgilio Lacson, 60 taong gulang. Ang kanyang unang hakbang sa mundo ng politika ay nang magsilbi siya bilang konsehal sa Malabon City noong 1998. Gayunpaman, hindi nagtagal ang kanyang panunungkulan matapos siyang matanggal sa posisyon dahil sa matagal na hindi pagpasok sa kanyang tungkulin. Sa kabila nito, bumalik siya sa politika at naging kinatawan ng Manila Teachers Party List noong 2016. Sa kasalukuyan, nasa kanyang ikatlong termino na siya bilang congressman. Bukod sa kanyang pagiging mambabatas, siya rin ang chairman at CEO ng Manila Teachers Savings and Loan Association, isang institusyong tumutulong sa mga guro pagdating sa kanilang pangangailangang pinansyal. Isa rin siyang co-owner ng High Tone Construction and Development Corporation, isang kumpanyang may kaugnayan sa sektor ng konstruksyon. Sa kanyang pinakahuling SALN, naitala ang kanyang net worth na umaabot sa 7.194 milyong piso. Sa patuloy nating pagsilip sa listahan ng pinakamayayamang politiko sa bansa, mapapansin natin na hindi lamang politika ang kanilang pinagkukunan ng yaman. Karamihan sa kanila ay may malalaking negosyo sa iba't ibang industriya tulad ng media, banking, construction at finance. Pero isang tanong ang maaaring sumagi sa isip ng marami: nakikita ba ng taumbayan ang tunay na epekto ng kanilang kayamanan sa pagpapatakbo ng gobyerno? Ang ilan sa kanila ay nagsimula sa serbisyo publiko bago lumago ang kanilang mga ari-arian, habang ang iba naman ay nagmula sa maimpluwensyang pamilya na may malawak ng negosyo bago pa man pumasok sa politika.
May mga kaso rin kung saan ang kanilang posisyon sa gobyerno ay tila naging tulay upang mapalawak ang kanilang mga negosyo at impluensya. Sa ganitong kalagayan, hindi maiiwasang itanong kung paano talaga nila ginagamit ang kanilang yaman. Para ba ito sa ikabubuti ng bayan o lalo lamang nagpapalakas ng kanilang kapangyarihan?
Patuloy nating susubaybayan ang iba pang nasa listahan ng pinakamayayamang politiko sa Pilipinas ngayong 2025. Habang papalapit tayo sa nangungunang pangalan sa talaang ito, mas lalo nating mauunawaan kung paano nakaapekto ang kanilang kayamanan sa kanilang buhay bilang lingkod bayan. Ano kaya ang kanilang mga pinagkakakitaan bukod sa politika? May iba pa kayang mas mayayamang politiko na hindi natin inaasahan? Abangan ang pagpapatuloy ng listahang ito sa Part 2, kung saan tatalakayin natin ang mas mataas pang mga ranggo sa pinakamayayamang politiko sa bansa.